I've heard na uupuan ng LTFRB makikipaghuntahan, makikipag-ugnayan sa ilang pang mga government financing institution para i-assist ang mga operators, maging mga the same time mga operator, mga driver na rin ng mga modernized jeepney fleets na nahihirapan talagang mag-loan to meet their loan obligations. Detalye po nito, Attorney Inton.
Direktiba rin po ni Secretary Vince Dizon kay LTFRB Chief Attorney Jojo Guadiz na gumawa po ng paraan nga para nga dyan sa ganyang problema. So, ang ating pong hepe, si Attorney Guadiz, ay nakikipag-usap na rin po dun sa ating pong mga operators and jeepneys na pumaloob na po dun sa programa. No? At paano kami mga continuous dialogue na yan. Ngayon, in addition to that, Chairman Guadiz is calling also for a dialogue with the government financing institutions.
Aha. Mhm.
Ayan po yung DBP saka Land Bank to assist the modernized jeepney operators who are struggling to meet their loan obligations under this program.
Mhm.
At yung nga po mga nagkakaroon ng delayed payments or default ay hinahanapan po ng solusyon ng ating pong ahensya na ma-restructure, no?
Opo.
Ma-recalibrate, restructure yun detalye ng kanilang loans, yung kanilang amortization payments.
Mm. Aha.
So if we recalibrate payment schemes, for instance, mapapahaba po yung payment term for yung kung payable to ng 7 years and then it will become 10, malaking kaluwagan po sa ating pong mga operators na na pumalob na sa programa.
Opo.
So, yan po ay towards na rin po dun sa ano na mapagaan, no, para sa ating pong mga public transport <clears throat> yung pagbabayad sa mga government financing institution.